Ako po'y naniniwala na hindi lang po sa usapin ng illegal na pogo. Sabi kasi dito ni Senator Risa Hontiveros, you, ikaw Digong, who set the first bad example about that dahil panahon ng administrasyon mo, nabuksan ang mga pogo na ito at sa kanyang mga kasosyo noon. Oh, ang daming kasosyo daw <laughs> nito si Digong sa mga pogo na yan. So no wonder, wala na namang question tungkol diyan na siguradong may kinalaman itong si Digong sa mga illegal na pogo na yan. Ikaw ang nag-open ng pintuan. Duterte opened door or doors to pogos. Yan po ang nangyari. At yung sinasabi ni Senator Risa Hontiveros na you set the first bad example sa napakaraming bagay at hindi lang po etong pogo. Ano ba ang mga naging normal? Gustong baguhin at baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin ng isang Duterte na okay lang magmura, na walang problemang magsinungaling, na ang pagpapaka or ang pagiging mamamatay tao ay isang kadakilaan. Yan kasi ang pinagyayabang netong si Duterte, ano ho? Yan na yan po ang isang ipinagyayabang netong si Digong. Gusto niyang naging matagumpay ba siya sa kanyang layunin na baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin? Sigurado, sigurado sasang-ayon ang karamihan sa atin dahil marami po ang napaniwala na itong si Digong. Marami po ang napaniwala, marami po ang naging diehard. Mantakin niyo ha, pag sinabing diehard, talagang sunod-sunuran ka na lang. Gumawa ng mabuti kung meron man o masama etong idolo mo po, idolo nyo, walang problema sa inyo. Yung masama, ito tolerate nyo. At galit na galit po sa kabutihan ang mga katulad ni Digong. Galit na galit din po sa mga taong nasa gobyerno na gumagawa ng tama. Galit din po si Digong sa mga taong may totoong pagmamahal at malasakit sa bansa. Galit po yan sa mga ganong klaseng politiko. So sino ba ang gustong pabagsakin na si Digong dahil sa kanyang galit sa mga taong totoong nagmamahal sa ating bansa? Abay, pwede nating isa-isahin. Alam niyo naman po kung ano ang nangyari kay Senator De Lima at sa marami pang iba. Galit din po sa kapayapaan itong si Digong. Dahil ang gusto niya po ay laging may issue, laging may conflict. Gumagawa ng issue yung mga yan para kahit papano or para kuno ay matrigger nga ang ating mga kababayan para mag-aklas laban sa kasalukuyang gobyerno. Ganun po ang nangyayari. Gulo ang hanap ng isang Digong. So, Yung sinabing you set the first bad example, sa napakaraming bagay, you set the bad example sa mga Filipinos. At kung titignan niyo po, hindi talaga kaiga-igaya, hindi pwedeng ipagmalaki na nagkaroon tayo ng presidenteng katulad ni Digong. Haters ba ako ni Digong? No. Sa nakikita kasi natin, at siguro aminin ko, nag-iisip talaga ako ng tama, mapanuri tayo. So kayong mga diehard, kung ang iniisip niyo ay best president pa rin etong si Digong, kayo na po ang may problema. Kayo po ang mga taong nabaluktot ang kaisipan na si Digong. Ayun, tungkol sa Pogo, nako, lalabas din yan. Lalabas din ang totoo at darating nga sa punto na maglalaglagan din yung mga yan. Ay baka isa-isa ang ilaglag nung si Alice or Mayor Alice Guo kung sino talaga yung mga main players ng mga illegal na Pogo na yan. Madalas kong sabihin, kahit hindi na siguro natin usisain, pero naiisip na ng mga kababayang nag-iisip ng tama at matitino kung sino talaga yung may mga koneksyon dyan sa mga illegal na Pogo na yan. Good luck.